Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eh, pero syempre po, i-educate nyo muna po kami. Ano nga po ba itong House Bill one oh one seventy-four, itong Geriatric Health Act?
Opo, ito po yung, ah, ah, ito po yung magbibigay ng mas malawak na access sa mga health services, mas maraming specialized geriatric care facilities, at mas pinahusay na mga programa para sa kalusugan at kagalingan ng ating mga minamahal na senior citizens sa buong bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito po ay magkakaroon ng, uh, ika nga, sa bawat hospital, magkakaroon po ng geriatric ward, exclusive po sa ating mga senior citizens.
Ward. Mm-hmm.
Ito po ay mangangalaga sa ating mga seniors kasi alam niyo naman ang uh, mga karamdaman nating mga senior citizens ay matagal na gamutan.
Mm-hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!